Magandang umaga, Ivana. Ano? Kita'y hahakot. Bunso. Ano, masarap ang kain mo doon sa kabila? Ha? Ano? Nailipat na po ni tatay anong agap. Si tatay na po naglipat na rin. Tinali ko po kagabi ay doon. Si tatay nasaan, Ivana? Ha? Kay hahakot muna ng ipot, chicken manure. Tapos ay ikaw ay ano, tawag nito? Talong. Hakot tayo ng talong, ha. Ivana, pasensya na uli, ha. Ikaw pati pagugupitan ko na, oh. Tayo na ang gugupit sa iyo. Tara na, Ivana. What's up, mga kainsan? Ayan, mga kainsan, magandang umaga. Kumusta na po kayong lahat? Toy.
Magandang umaga po.
Ayan, si Yuan. Kami po ay mamimitas ng talong. Pero bago po mamitas, kami po muna ay maghahakot ng chicken manure. Pampataba po sa gagawin nating silihan at saka ampalayahan. Bali, nagpapagamas na rin po tayo din eh, sa kabila. Yan, kasama po sina Amama, sina yung ating mga kaibigan po. Sila po ay anim. Sina Kambal naman po nandun sa kabila. Si Kuya Erwin at saka si ano sa kabila din. Hindi na po ako makakatulong din eh. Gawa ng maghahakot po tayo. Toy, pinatan ko ng tubig. Ayos lang ano. Ha? Ay pag may tubig. Yan ay natunaw pero nakakabawi na ano. Toy. Morning. Ah, nagagas ka si ano? Oo, si Amama eh. Oh. Mama. Uy. Kaway, Mama.
Hello.
Sipag. Maganda ang palay, Mama, oh.
Maganda. Babawi pa to. May absik lang.
Nagkakaabsik ano? Pero babawi pa kaya?
Ay, babawi ang pag nabunuhan.
Kaabono lang, dalawang araw.
Oo.
Mahigit magkakaamoy tao ano, Toy.
Aba.
Meron doon chicks na mama ko, ah, mama.
Ha?
May chicks doon na mama ko.
Sino?
Ah, doon. <laughs> Tawa yan, oh. Wala si Alan ano, Toy. Yan, bilis gumisak ay. Pagkakabilis gumisak. Hindi ko po pinadatnan at nagkasakit po. Pero bumabawi na po yung ating absik po. Nagka-absik ano, Toy?
Namumuti.
No, mawawala naman yan ano.
Oo.
Nabawi na, no, minsan eh. Ano ay. Yun po, sinakambal.
Si Elmer po ang nagagrass cutter. Nakakabawi-bawi na po ang ating palay. Oh. Sipag mandaga. Ganda na ng palay. Nagkasakit po yan pero nakakabawi na po. May mga trabaho po yung ating mga kaibigan. Naay po si Kambal, pupuntahan ko naman po. Tayo naman po ay maghahakot din ng ano, chicken manure.
Palay. Ay.
Tapos ay bago tayo babalik din sa talungan. Ano to, ako muna yung hahakot ng ipot.
Oo.
Marami na hakotin.
Oo, isang karga.
Ah.
Ano pala, hindi pa na ano yung kabila.
Ari po si Bunso, tsaka si Bombay. Yan.
Ipot.
Utoy, babalik na kami dito ah.
Oo.
Maghahakot lang kami ng ipot sa kabila po. Kakarga din po tayo diyan. Ah, ang bunga. Walang ano, walang kupas po. Thank you Lord. Yan, babalik po tayo doon sa kabila. Busog na si Ivana. Kumain na ng ipit. Huh? Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha. Sikip na. Papalitan na natin Ivana. Ha, ha. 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 Masikip na baga. Baby, dali, dali na dali. Yo. Are po ay chicken manure po muna are. Mamaya po tayo kakarga ng talong. Ako lang din. Ako lang. Ako tiyo. Sige.
Abot pa.
Mhm.
Mamaya mo na sakyan. Baka rin kayo mabang eh. Ano?
Tuloy.
Ha?
Tuloy.
Ah. Ay, ipot yan ah. Ayos lang.
Okay lang yan. Okay lang.
<laughs> Yeah, boy. May tae ka mamaya.
Tuloy.
Tuloy. Oh. Dito, igi. Oh. Ah, mga kaisan, ito po ang sekreto para po gumanda ang halaman, chicken manure. Ito. Ito po yung stock ng matagal. Basta i-stock nyo kahit 8 months to 7 months, ganyan. Pwede na po yun. Mas maganda i-stock kaysa yung bago. Para po na siyang lupa. Pamilang biyahe natin ito. Palima. Palimang biyahe na po.
Yan nga ba dito taas?
Dalawa.
Dalawa.
Tatlo.
Tatlo.
Apat. Ay, paanim pala.
Apat, lima. Anim. Anim, are.
Paanim pala. Go. Hey. Ay! Okay. Delikado to, oh.
Mga kaisan, ito namang si Clara. Siya naman ang naglalandi. Yan. Pupunta tawagan ko ulit si Paring Ton mamaya. Ari, oh. Tamo ito, tamo. Tamo. Oh. Siya naman naglalandi. Tamo ito eh. Siya naman, tamo. Magaay. Siya naman po naglalandi. Mamaya ipaano natin. Pasusumpitan. Yan, mga kaisan. Bale, katatapos lang po natin maghakot ng chicken manure.
Nagako. Sige, manyor.
Ay, ang naandun po ay si Kuya Erwin at saka si kapatid ni Dasil. Si Paano nun?
Kaya Miko.
Si Kuya Miko. Iniwanan na namin at kami po hahakot naman din eh. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.